Bahala si dating Senadora Leila de Lima sa mga rebelasyong binuking ng dating Davao Death Squad member na si Arturo Lascañas kaugnay sa assassination plot laban sa kanya noong 2009. Sa serye ng tweets ni De Lima, sinabi nitong nakakatindig balahibo ang detalyeng tila kaswal lamang na nagluluto si Duterte ng sausage habang pinag-uusapan ang tangkang patayin siya. Patunay aniya rito na purong kasamaan at tanging kampon ng kadiliman ang makakabuo ng ganitong plano. Kaya nanawagan ng dating senadora na hindi dapat ito palagpasin at dapat puksain na ang tinaguriang DDS ng gobyerno. Samantala, mariing kinundena ni dating Senador Antonio Trillanes IV ang pahayag ng dating Pangulo na pag-imbita nito sa mga taga-suporta niya sa impyerno dahil hindi umano sila tatanggapin sa langit.